I guess I gotta do something.
Good morning, good morning. It's a Wednesday day at maaga po kaming nag-hike ngayon. Exercise. Ayan po. Ayan po yung view na makikita mo sa baba. Hingal is real. Hinihingal ako. Hindi na sanay sa hiking. Ayan. Andito na po kami sa medyo taas na po ng bundok. Yes, yan yung kasama ko. So, bali aakyat po. Aakyat pa kami doon sa medyo tuktok. Mabuti dito nilagyan na nila ng ano, protection sa landslide. Ayan. Ang ganda ng hike dito kasi alam mo napaka-friendly. Hindi siya masyadong mataas, hindi rin masyadong delikado. Ayan po mga lalabs, umagang kay ganda. Whew. Hingal is real talaga. Ha. Medyo, medyo mataas-taas ito ngayon. Oh my God. Hindi na sanay sa akyatan sa bundok. Hingal talaga. Hingal is real. Ayan. Medyo mataas na kasi yung naakyat namin. Ayun yung sa baba. Oh, grabe. Hindi namin to ina-expect na mag-hike kami ngayon. Pahinga muna tayo. Oh my God. Pahinga muna ako. Hindi na kaya talaga. Ayan. Ito yung aking plastic, yung tubig ko mauubos na. So, bali galing kami doon sa baba. So, bali nandito na po kami sa tuktok.
Yan na po yung bundok sa likod ko. Ayan. Sa wakas, narating din namin ang tuktok. So, medyo andito na po kami sa pinakatuktok ng bundok at ayan, medyo paliit na ng paliit yung kalsada na dinadaanan namin. Tapos, mga lalabs, ito yung base dati ng British Army na nakabase dito sa Hong Kong. Nung the time na nandito sila, yung sila yung humahawak ng Hong Kong. So, bali gumawa sila ng base dito sa bukid. Ayan. So, ayaw kong pumasok kasi takot ako eh. Pakita ko lang sa inyo mga lalabs. Yun lang. Yun lang ang kwento nun. Tapos sa dulo, mayroon din. Mayroon din silang pangalawang base. Kung baga sa atin is checkpoint ata nila to yung halimbawa, yung mga galing doon sa China na gustong pumasok dito, nadadaan dito sa bundok na ito. So bali, mahaharang nila. So ito yung pangalawang base nila mga lalabs. Ayan. Gawa lang po siya sa yero. Ito.
Pero semento ang loob.
Semento ang loob. Siyempre protection nila yon at ayan. Medyo lumang-luma na po siya. So ayan yung likod niya. So dati pala, pag umakyat ka dito, dadaan ka muna sa kanila, i-checkpoint ka nila. Ayan, bali dito banda. Dito, dito bandang area, yung kanilang base. Ayan yung iba, giniba na. Ayan. Nakikita nyo? Giba-giba na po. Kasi nung kasagsagan ng malakas na ulan dito sa Hong Kong, parang nagka-landslide ata dito eh. Siguro nadali itong base nila. Ayan po. Ito medyo okay pa. Ayan. Yan lang po yung kwento dito ng hiking area dito sa amin mga lalabs. So bali, didiretso pa po kami doon sa pinaka tuktok para makita rin po natin yung uh, view ng village sa baba. So bali, nag-start po kami ng hiking around seven thirty. So mga nasa twenty-five minutes pa lang po kami na umaakyat.
So, hindi naman po masyadong malayo doon sa, sa amin itong hiking area na ito. Ang sarap dito. Maraming puno. Tsaka nakisabay na rin yung weather. Hindi siya masyadong mainit. Ayan. Ang sarap dito. Ang ganda. So, ayan, may isang malakas ang loob na hanggang ngayon takbo pa rin ng takbo. Hindi napapagod. Ako hingal na eh. Ay siya okay lang. Talaga siguro, ano na, sign na. Alam niyo na, getting age. Ganun na talaga. So finally, andito na po kami ngayon sa gusto naming puntahan sa pinakataas, mga lalabs. Ayan po yung view. Ayan.
So, bali yan na po yung village namin sa baba mga lalabs. Ayan po yung view na makikita mo dito sa tuktok ng bundok. Kaya sulit po yung pag-hike mo pag ganito kaganda ang makikita mo sa iyong pag-akyat sa bundok.
A few moments later.
Yeah guys, pauwi na kami. Nakakita kami ng raspberry. Oh, ah. Ang daming hinog. Sarap ba? Oh, we'll just... Oh, give me, give me. Give me. Ayun sana, oh, ang dami.
Ito pa may malaki.
Ay.
Ayun pa isa. Hoy! Andito na yung parcel!
Sana all.